Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sa araw na rin na yan, Lorraine, ano, tayo ay dumalo din doon sa Committee on Health na chaired naman ni Senator Bong Go. At ito ay dinaluhan din ng mabutihing butihing Senator Erwin, kung saan tinalakay naman yung PhilHealth at saka DOH naman. At tayo ay nagparating din ng ating position paper na harinawa ay makonsider nila na yung sa YAKAP program ng ating PhilHealth ay kailangan fully implemented yung ating geriatric screening. Kasi iba ang pangangailangan ng ating mga nakatatanda. At tayo din ay nagsabi na kailangan pag-aralan ng PhilHealth ang pagbibigay ng separate na package for the comprehensive geriatric assessment. Yan po ay mga kailangan para sa ating mga nakatatanda. Pangatlo, tayo din ay nagsalita na dapat bago i-print, mag-mass printing yung PhilHealth IDs na yan, ay magkaroon din ng ating tinatawag na technical working group. Atin ding sinabi yung ating para sa conservative kidney management, kung saan isinusulong din natin kasama sa Philippine Society of Nephrologists na sana magkaroon ng option yung ating mga seniors na kung ayaw magpa-dialysis and yet gusto nila ng quality of life. So yun po yung ating dinaluhan, no, Lorraine. So aside pa dyan,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!